I agree with Mister Alvarez. Um, sila yung backbone ng uh, operations ng PAGCOR. Dapat hindi nakapeg na fourteen thousand forever. So dapat, you have to make sure, huwag kang gaganon-ganon, sir. No, I don't like that. Parang friendship tayo, hindi tayo friendship.
I-implement po ng PAGCOR on February fifteen yung pong pagkakaloob ng retro pay. Um, tulad po ng ipinangako namin, Senator Tulfo, noong February fifteen, tinanggap po ng mga empleyado ang dalawang component doon sa kanilang payslip. Ang una po ay ang um, bago nilang basic pay na naayon po sa approved uh, C P C S program na ilinabas po ng G C G noong January thirty-one. So that is the first component. Yung second component po ay ang kanilang naging retroactive pay, twenty-seven months po, from October twenty twenty-one up to December thirty-one, twenty twenty-three. Yung po ay twenty-seven months. At that, Senator, was the second component of their payslip. Ngayon, itatanong po ng karamihan, eh ano nangyari sa January one to January thirty-one? Uh, Senator, humihingi po kami hanggang sa katapusan ng buwan ng Febrero para po uh, magkaroon lang po ng period of reconciliation. Hiningi po ito ng H R group nang makita po yung meron po bang naging absences, meron po bang naging leave, meron naging... So yung one month po, yun ang natitirang utang ng PAGCOR sa mga empleyado, yung retro pay. And by the end of this month, they will see again in their pay slips two components again. One, their new basic pay for the end of the month, and the second component will be kung meron silang naging sa reconciliation, may lumabas bang uh, hindi sila pumasok ng ilang araw between October twenty twenty-one up to December thirty-one, twenty twenty-four.
Okay, thank you. So in short, um, ongoing na po yung ginagawa niyong adjustment.
Naibigay na po, sir.
Naibigay na.
Anong din po gap ka of
Okay, gusto ko lang po ipa-confirm sa mga empleyado nandito. Uh, Chairman ng uh, PAGSEA, si Mister Oscar Alvarez. Is it true, Mister Alvarez?
Thank you po, Mister Chairman. Ah, ako'y nagpapasalamat po kay Chairman Al Tengco at naibigay na at maraming PAGCORian po ang nagpapasalamat sa nangyari dahil sa tagal-tagal ng panahon ay natanggap nila yung ah, retroactive. Pero po, aside from that, may mga, siyempre may mga ano pa rin na parang yung job grade seven down, eh parang nabawasan pa sila sa, kin- sa kanilang sahod. At yun namang ah, job grade nine, kasi bakante po yung job grade eight, eh parang break even lang po kami. So hindi po siya tumaas talaga ng tulong. At pangalawa, eh wala pang,
Kasi ang gusto ko mangyari, Mister Alvarez, uh, I want to make sure na wala nang tumatanggap ng below minimum. Yun po very important to me. Right this very moment.
meron pa rin po.
Meron pa rin.
Oh, meron pa rin po.
Mister Al Tengco, meron pa rin daw tumatanggap ng below minimum?
Ganito po, Senator. Sa pagkakaalam ko po, wala na. Pero meron po tayong kailangan gawing appeal sa G C G doon po sa tinutukoy ni Ginoong Alvarez.
Bakit po kailangan pa mag-appeal? Eh, nasa batas natin, dapat wala nang tumatanggap below minimum wage.
Hindi po, wala pong minimum. May binabanggit po si Ginoong Alvarez na yung pong job grade two to seven, Senator, yung po ay nagkaroon ng uh, tinamaan po dahil yung job grade two, seven, two to seven na lumabas po yung A T I ng G C G, nandito po at makukumpirma kay Chairman uh, Marius, na yung po ang ina iaapela ng PAGCOR. Uh, doon po sa A T I naman nila, nakalagay yon, uh, Senator Tulfo, na everything is subject to validation.
So, so, sorry sir, I don't want to be very technical here para mas madali maintindihan natin lahat.
Yes. Yes, sir.
Uh, umpisa natin doon sa wala na dapat uh, na empleyado ng PAGCOR na tumatanggap ng below minimum wage.
Wala na. Sa pagkakalam, wala.
Sabi niyo po wala, sabi niya meron. Ano pong mga at, uh, pwesto yon o position sa pagkakalam niyo, Mister Alvarez, na mga empleyado, kasamahan mo na tumatanggap pa rin ng uh, below minimum wage?
Karamihan po ng mga tumatanggap po ng below minimum, eh karamihan po ng empleyado ng PAGCOR because sila pa yung nasa laylayan na tinatawag.
Kaya, kaya nga po, sino-sino po ang mga pwesto ng anong department, anong unit?
Ah, mga ano po, mga security, internal security po, kasi nasa mga job grade five sila.
Kasi pag sinabi natin below minimum wage, that's below five hundred seventy per day.
Opo. Ah, kasi ganito po, ganito po.
Sir, sir, sorry sir. Okay. Ano-ano po mga pangalan? Ano-ano po mga unit? Ano mga position? Yung tumatanggap pa rin as, as of now ng below minimum?
Ah, ito po si Gian, example ko po, job grade, ano ba bigay sa'yo?
Ikaw, uh, Mister Samson, up to now, below minimum pa rin sa iyong page, uh, payslip na bago, hindi pa nag-reflect yung increase na pinangako na sinasabi kanina Mister Tengco.
Uh, good morning po. Good morning po, Mister Chair. Um, bali po, sa akin po, from basic salary po na ten thousand five hundred ninety-eight point nine eight. Ang basic salary ko po ngayon is twenty-two thousand two hundred eighty-eight na po.
So hindi na po below minimum wage yan.
So yung basic salary ko po, okay na po.
Okay na. Sige po.
Opo. Bali, based from basic. Kaso lang, opo.
Okay na sir. Sir, pag-usapan lang natin yung minimum wage.
Na- Then, then, sir,
Sir, sir, sir, sorry. So, sino-sino po? Okay na po yun, sir, kasi twenty thousand.
sa akin po, sir, wala na nga po. Pero sa,
Okay, sir, sir, excuse me. Okay na po yun, twenty thousand basic. Sino-sino pa yung mga unit na hindi?
eh, eh, oo.
Sir, sir, excuse me. Excuse me, let me finish here para mapabilis tayo. Kasi sir, ayoko nangyari dati, taas ka ng kamay, taas, left, right, left, right, left, right. So, nagawa na natin ng paraan na ikaw hindi na below minimum wage kasi twenty thousand A month, basic pa lamang, hindi na po yan below minimum wage, right? So therefore, stop ka na muna. Mamaya na lang kung kakailanganin, pag may sinabi sila, ika-counter nyo. For now, okay ka na. Ano-ano mga unit, ano-ano mga posisyon ang below minimum wage pa rin tinatanggap?
Ah, number one po yung ano, mga driver po.
Driver, saan unit po mga ito?
Oo, security guard, ah, o saka yung ah, internal security,
Driver, security guard, internal, okay.
ah, yung mga nasa yung utility,
Okay.
ah, hindi ko po masabi lahat, pero karamihan po sa kanila yung job nasa laylayan po.
Ito yung sasabi mo na sa laylayan. Okay, driver, security, internal security, utility, mga ilan po sila?
Marami po yan kasi sila po yung backbone po ng PAGCOR na nagtatrabaho.
So, below minimum, ibig sabihin below five hundred seventy.
Opo.
I-times nyo nga, five hundred seventy, dapat magkano? Ang, uh, ang monthly dapat matatanggap? Tama, bilisan nyo. So, um, Mister Tengco,
Yes, sir.
ito yung mga nasa laylayan. I agree with Mister Alvarez. Um, sila yung backbone ng uh, operations ng PAGCOR. Dapat sila inaalagaan ng maayos. Driver, security guard, internal security guard, utility. Bakit hanggang ngayon below, below minimum?
Hmm. We, uh, Senator, we are following, we followed the table that uh, G C G gave us, and uh, I think meron pong pagkakamali.
So dapat dapat more than thirteen thousand.
Oh, fourteen, opo. Kaya may pagkakamali po si Ginong Alvarez sa kanyang statement sapagkat fourteen thousand ninety-one na po ang lahat ng tinutukoy niya. Per month, one four zero nine one, Mister Senator.
fourteen thousand. So fourteen thousand, magkano pong pinakamababang sweldo ngayon?
fourteen, ang basic po ngayon na pinakamababa sa PAGCOR, Mister Senator, is fourteen thousand zero ninety-one.
Okay, so ibig sabihin, hindi na to below minimum.
Hindi po below minimum, kaya gusto ko pong itanong, Mister Senator, kay Ginong Alvarez, ano ba yung tinutukoy niyang below minimum? fourteen thousand ninety-one na po ang pinakamababa ngayon, Mister Alvarez.
Okay, sandali po. Okay, Mister Alvarez. So ikaw, Mister Samson, mukhang malungkot ka pa rin. twenty thousand above minimum ka na. Kasi kanina malungkot ka pa rin, gusto mo tumaas ng kamay. So, mas doon na muna tayo mag-consider sa fourteen thousand. Okay ka sa twenty thousand, right? Okay. Mister Alvarez, fourteen thousand ninety-one, which is nasa minimum.
Kasi po, ah, nag-submit po ako sa inyo ng ano, ah, tinatanggap namin salary, yung sa basic salary, pangalawa yung tinatawag na allowances. Ah, nangyari po, tinanggal po nila ang allowances namin. So lumalabas,
Sir, ang gusto ko na mangyari dito na yung basic salary dapat hindi bababa sa thirteen thousand six hundred eighty. Kung ang basic salary ng bawat empleyado ng PAGCOR, yung binabanggit ninyo ay fourteen thousand ninety-one, nasa minimum na po yun. Ang ilalakad na lang natin, sana magkaroon ng increase. Dapat hindi nakapeg na fourteen thousand forever. So dapat, you have to make sure, huwag kang gaganon-ganon, sir. No, I don't like that. Parang friendship tayo, hindi tayo friendship. Okay. Dapat, Every year, magkakaroon ng evaluation ng mga empleyado at yung magandang performance ng mga empleyado, bigyan ng increase. They deserve an increase, especially itong mga driver, security guard, internal security, utility, di ba? Kasi itong mga nasa loob ng casino, kung minsan sila nakakatanggap ng mga tip and all. So dapat itong mga driver na hindi naman nakakatanggap to ng tip mula sa mga players, taasan natin mga sweldo nila.
Senator, automatic po dun sa linabas ng G C G, every three years po, may automatic increase po. Hindi na po subject sa evaluation yon. Basta wala lang pong uh, problemang administratibo, automatic po every three years dahil pinagpapahalagahan po ng gobyerno yung tenure.
Every three years po, that's a lot of bull.
Op.
Kasi nga po, di ba sila ilang taon na nagtatrabaho, ten years, twelve years, fifteen years, nakapeg pa rin doon sa below minimum, kung hindi pa natin napag-usapan ngayon.
Ay.
So,
Hindi po. Dito po sa bago, Senator, na A T I, doon po sa linakad ninyo, dito po sa A T I ngayon, na bago, na linabas ng G C G, s- standardization na po sa government, every three years na po, Mister Senator, ang automatic increase.
asa bago. Yun ang gusto kong mangyari. Dapat every year po, lahat ng empleyado ay ina-evaluate ng kanilang mga supervisor at sinasabit po sa mas nakakataas. At yung mga gumagawa ng mabuti, dapat i-consider yung bibigyan ng pay increase. Yung mga gumagawa ng problema, may mga memo, sabit, yung siguro pwedeng i-hold. Am I right, G C G?
Tama po, uh, Your Honor. Uh, although sinabi na every three years, so yung automatic increase, in between those times, pwede naman ho silang, yes po.
Pwede rin. Lalo na kung nakita talagang uh, well-performing yung isang empleyado, pwedeng hindi na hintayin yung one year, pwedeng on the spot.
Yes po. Uh, depende po sa policy ng uh, G O C C po.
Di ba? So, correct. So, a- ano po yung uh, inaprubahan yung pay scale rate, uh, G C G, para sa mga empleyado ng PAGCOR, sir? Y- yung tinatawag na uh, pay scale rate for, for, for each employee for every unit.
Opo, in accordance with the, opo, in accordance with Executive Order number one fifty po, which established the compensation and position classification system, meron na pong mga standardized uh, pay scales for uh, G O C Cs.
Okay. So, okay na tayo dun sa... Yes, sir, Mister Alvarez.
Ah, pwede ho ba ako makabig, makahingi ng copy niyang sinasabi niyang ah, C P C S rate? Kasi ang tagal na namin nire-request. May- Even sa G C G, nag-request ako niyan. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako binibigyan ng copy. Para magkaroon naman kami ng comparison. At pangalawa, may tatanong din ako kay Chairman na uh, G C G Chairman Corpus. Kung doon sa binigay nila, hindi ba pa pe- kami ano, a- allowed na mabigyan man lang ng step increment? Kasi lahat po kami, lalo na po itong mano, wala po kaming step increment. Ibig sabihin, pare-parehas kami, luma ka o bago ka, pare-parehas kayo magsisimula sa step one. Yun po ang problema namin ngayon. Wala po siyang seniority.
Hmm, walang seniority, walang security of tenure. Yeah, Mister Corpus.
Ah, yung pong ah, C P C S rates nasa website po ng G C G. Pwede po nilang i-access kung gusto nila.
Nasa website daw po, Mister Alvarez.
Tapos yung step ah, increment po na sinasabi.
Na, na-check nyo na po, Mister Alvarez, yung website nila.
Hindi pa kasi iniisip ko kung ano ba nakalagay diyan.
Ay,
Na
Hindi, kasi kung nasa website, sir, pwede man pupuntahan yon.
pwede.
I, maliban na lang kung binubolan tayo nito, pakicheck nga sa website kung nandoon on the spot.
Opo.
Tingnan mo kung nandun sa website. Kasi kung nandun sa website, then titingnan nyo lang po doon sa website. At kapag nakita nyo na hindi, hindi sapat at uh, mali-mali, then pwede ulit kayo bumalik sa amin.
Ah.
Sir, okay, go ahead.
Mister